Ito na ang pababa. Actually, ito ang favorite place ko. Sa may tabing dagat. Pero hindi ako dito dati dumadaan. Pero pwede rin. Pag pumunta ako dito dati na maliit pa ako, dito ako dumadaan. Tapos pababa na dito. Doon na ako dadaan sa kabila. Sa may, nakalimutan ko yung tawag eh. Ayan. Tingnan nyo, ganda ng place, no? Yun ang floating cottage. Yun ang bago dito. But the rest, wala naman ang bago eh. Ito, ang lugar na kinalakihan ko. See? Pwede ako bumaba dun, di ba? Bumaba ako. Sa may baba. Ayan. Yan. Ay, ang taas na ng sikat na araw eh. Ito ang place. Yan. Kita niyo kung gaano kaganda ang lugar na to. See? Yan ang floating cottage. Diba? Social na ang Castilla. May floating cottage na. Yan. Ayan. Yan ang dating bahay ni Lolo Molo. Saan kami madalas tumambay nun? Magigitara si Lolo Molo, kakanta ko. Yan, ang madalas namin tambayan nun. Paggabi. Yan, siya na ako madalas tumambay. Ito ng place sa baba. Mula sa daan, baba. Actually, nandun ang pinaka-favorite place ko eh. Sa may dulo doon. Nandun pa siya. Doon ang parola. Sa may kabilaan Talipunso. Ayan. This is the place. Kaya super love ko itong place na to. Sana makabalik pa ako. Feeling ko kasi hindi na. Yan ang paakyat kina Tita Sally. Paakyat na siya. Papunta na ron. Yan. Okay, bye na.